Yun mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw na sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan, ah, ito lang pala yung pinagawa natin ano, paletang maliit. Ayan. Pinabutas ng konti ni, ay isa pa dito ni Kuya Jason. Masyado daw makayod niyan, kaya yan, inano muna. Ayan, size yung haba niyan. Tapos, ito yung bumigay natin na ano, na Voltron. Na ano dito yan, pinasapi natin kay Kuya Rek Rek. Ayan. Tapos yung ano, ah, uh, gumawi dito, kaya yan na ano, na nagkaroon ng sira. O umano daw to, umatras. Yan. Kaya ginawa niya, ayan, linagyan na ng sa, ano, ng stopper. So, ang problema niya, hindi mo basta-basta mabubunot to dahil may stopper siya dito. Ayan. Ayan. Lulusong kami ngayon. Dadala kami binhi. Kahit lima lang. <clears throat> Gaano lang binhi si, ano, si Kuya Andy. Binhi!
Hindi na tayo niya.
Na, oo. Na. Kaya kita na muna. Kahit lima lang. Kahit lima lang. Tapos sa isang araw, paunti-unti. Kulang pa yung binhi natin natin. Walo pa. Ano lang to? Na eighteen. Sitin.
Dosa may itang basan na may itang binima.
Oo, oh, mabasa ito.
Inong kaya mo ko mo magbabat binima, bulag.
Ilog. Pipit na pipit namin na. Pinanglibutan dyan. Yan na. Ano boss? Manager? Foreman? Yan mga boss. Andito na pala tayo. Nasa, sinasakay na namin ni Boss Andy yung mga gamit. Ando pa yung tatlong binhi. Oh, up yeah. Tingnan natin ang ano. Ano na lang kaya natin. Dalawa tapos ano. Pwede pa natin binhi. Ayan mga boss. Nasakay na namin ni Boss Andy yung mga gamit. Ayan na. Nandun na. Antayin na natin si, si Kuya Jason. Nagano pa ng kalabaw. Nagsugo pa ng kalabaw. Ayan mga boss. Diyan si, ano, si Kuya Jason. Nagano pa ng kalabaw eh. Mga nagdadala. Kabibilis ng bangka. Kaya nakama. Kenny. Kenny ko yung Andy. Dala may kayo rin luklukan mo. Magtinelas niya mo. Mabayad kang ko yung Andy. O, tara na. Let's go. Let go, let go. Pakatod kayo niyan. Tumudya ka niyan, Ken.
Ah. Yan, ano?
Yan mga boss. Dito na tayo sa ano. Sa Ortiz. Ayan, lumalim pa ng konti. Kahapon nakalubog na yung ano nun. Ay, nakalitaw na. Ayun, lumubog na.
Ay ko. May medyas tayo dito, maano. Delikado. Mag magbibitbit pa naman tayo. Magpapasan. Yan. Kain muna tayo. Para dire-diretso yung trabaho.
Ina.
Yan o.
Ina at saka inakay.
Mm-hmm. Sabi ni Missus, ngayong umaga daw yung itlog muna. Mamaya na yung manok.
Hmm.
Adobo. Ayaw daw ng paksiw ni Kuya Jason eh. Ayaw muna ta. Tas kape. Kape kape. Hala pa si Perper ah. Sa bagay, wala pang alas nuwebe eh. Yan mga boss oh. Talagang inano nila. <laughs> Ma mamaya na daw yung manok. <laughs> Di ba si Kuya Jason? Di na kumuha ng manok.
Papagalan tayo ni Boss Toots dyan.
<laughs> Sabi ko kasi ngayong umaga yung itlog. <laughs> Basta na hindi kumuha ng manok. <laughs> Natatakot silang walang ulam mamaya nga tangali. Ako nga din, ano na lang.
Mamaya lagyan mo na lang ng toyo niya para maging adobo uli.
<laughs>
Mawawala ng sabaw yan.
Talagang inano na lang na itlog lang ngayong umaga. <laughs> Mm. Yan, mabas na tapos na ni Kuya Jason yung ano, yung Renault dito. So, tapos ayun, yung ano, di natin na ano kanina. Pinabarako natin. Uh, pinaikot natin doon sa ano nung transmission. Yung makina. Ayun, umandar na siya. Yung ano, yung itim, mamaya pakikita natin. Uh, puntahan natin si ano. Uh, puntahan natin yung natrabaho ni Perper. Ayan, mga boss, oh, pinadadry natin kay Kuya Jason to. Para di na lumabong yung damo na yan. Ay. Yan. Dry, dry, dry. Ano? Ewan ko mapapagtiyagaan niya. Pwede talagang i-dry.
Ayun, kaya pong kali, kalinis oh. Ayan, mga basa-basa pa daw. Talagang maano pa. Kumakapol pa.
Kakapol pa yan dyan. Hindi ka masisiyan dyan.
Sabagay, maano yung pag ano.
Nasunog nyo na yan.
Ha?
Pag nasunog nyo na, pwede na yan.
Na?
Pag pala tayo ba?
Na?
Maganda na pala dinaan ni Perper.
Ayun, ano ni Perper kahapon. Oh. Basa pa daw. Langanin pa.
Ayun na, alanganin pa. Lami, oh. Putang ko ay, na din, makapul rin gulong pa rin. Ipara to, nanano retang wasareto.
Na? Manutok yung anong kay?
Nano?
Makina na. Muna na yung ano.
No karon niya manuto.
Kaya yata. Titignan natin yung ano.
Wala lang ito.
Yan. Yung trabaho ni Perper.
Pero ini makuha ni kita ni sana yun, masaya ka pa kayo.
Pero can try, pwede yan. Panga may, langi, may sunog.
Yeah.
Mas ma alin bang mas magandang pinuputik yung dry?
Ba hindi ah. Mas mamadalit pinuputik sa bayan. Ayun, ito pa tinagang kayo.
Makakaya. Ay, nakatayo. Ay, nakadugtong. Ah, ah hindi yata marunong magano si Perper pag walang ano bantay ah. Ay, naka, nakadugtong. Ay. Na. Pilapil, di pa natapos to.
Dali ata ini, dali. Uri na pala makanini.
Ikaw naman. Kakaw. Mapakali mo na. Ali mo na kinay, pepa mawer, pepa roto ko nang.
Kita mo nga na yung makapal.
Kaya, taklang itik. Taklang itik.
Ano nga, grass cutter ano?
Na? Ayan.
Preno na lang mo rin.
Oo, oh, spray na lang yan din.
Lagi papatong mo pala, pulato.
Oo. Oh. Papatong. Kalinis. Pag ano, maga, may magandang trabaho naman si Perper ah. Ayun yung ano, sa apat na hektarya. Ayun. Basa. Mga ilang araw kaya patutuyin natin to. Ha?
Ultra, no?
Ayun mga boss. Babo na yung ah, nakalitaw na yung sa gitna. Eh ano nga, di maka makapasok si Perper noon. Kaya di rin napamawer agad.
Yung kanipisita, bang si makalubing gayo. Yan ang rotuan niya.
Ayun na yung sa farm one. Malinis na. Susunugin na lang ito mga isa. Sabihin natin isang linggo. Yun na lang. Yan mga boss, naglilinis ng sa gilid ng kubo si na Boss Andy. Hanggang tinihintay si Perper. O tayo, tignan natin yung kalabaw. Tignan natin yung kalabaw. Yan mga boss. Adjust natin ng konti yung kalabaw. Yan, nasa ano. Ayan. Baka makarating na dito. Nasa kay Bulo. Saan nagbabad? May bulo eh. Pero di mo naalis yun. Andyan, dyan lang yun. Wala yung bulo. Ah, nandito lang yun. Ito yung pinagabukasan nyo. Saan? Ito. Lena! Lena! Ayan o. <laughs> Maloko ka ah. Ayan o. Lena! Mahanap ng ano. Mahanap ng medyo malalim-lalim na tubig. Dito na! Ayan na.
Tapos si Jenny saka si Magda. Nandun. Ano mga boss, si Boss Perper. O yung mga pilapil natin dito nagkamali ng lagay. Masyadong bumaba. O yan, paano ulit natin kay ano, kay Boss Perper. Ilan lang naman yan. Ayaw pumigil ng tubig. Si Boss Perper nagutom. <laughs> Hindi kaya ata pinakain dun.
Hindi.
<laughs>
Hindi, pero bigay ko over kay niya, no?
Eh, eto yung ano niya, pang puro putik oh.
Alayo.
Bigay ko over kay niya, maku malati.
Ede ede binye.
Tinya, pantayan taram.
Hmm.
Ang gaganing kaya nga niya.
Kaya pala pumuputik lang
Ede bin.
Kaya, kaya pala maburak ka.
mas si ano, si Boss Perper.
Ede binye. Gagawa gagawa na reta.
Ali, atin lang kaya be talaga ang galagay ang takapay kaya.
Wala, wala akong makakapag.
Hmm. Pero ito siyang maliit nga.
Wala. Yung ba deliver, bigyan ka na ito, pangalang kay.
Yan ah. Oh, may minamawar pa si Boss Perper kaya pinagpraktisan ni Kuya Jason. Ganyan lang daw yan eh. Ayan ah. Tina pinataas natin ng konti. Ito yung dati. Hindi tayo makapigil ng tubig eh. Ayan, makakapigil na ng tubig eh. Yun mga boss. Ayan si Boss Perper. Pupunta na doon kay ano yan, kay Tita Agnes. Yung pinamamawar ni paring Larry. Ayan. Last na lang yan. Yung inaano ni Kuya Jason. Ay. Tapos si Boss Andy. Ayan, pinalitan ako. Ah, sinasara na natin yung pinagdaanan ng ano, ng tawag na, yung sa sulok. Yung daanan ng ano natin, ng mga makina sa sulok ng ganito. Ay. Ay, boss. Try muna natin sa putik. Inom ka muna para di ka sumuko. Ayan. Nagawa natin ano kay Kuya Leklek.
Yun, mga boss. Bali nakadalawang pitak na tayo nabasag. O si Kuya Jason pala, umuwi na. Busy na tayo kanina. Saka si Boss Perper, ayun, yung pampilapil. May pila-pilan dun, no? Dahil may lambot, hindi magawa yung ano, pilapil. Kailangan mapatungan. Ay. Ayan. O, ano pa natin yun? Lubog natin yung ano, putik. Ay, yung damo. Tubig natin, linagay natin dito. Ayan. Mapangkeni yata pin pala yan.
Kini, kini may itong ini, oh.
Mamateta mo.
Na.
Mamateta mo.
Oo, kini, magdire-diretso yarin ka rin yan. Di ba magkailangan mo po ito kini.
Ali. Beng, bengi na rin.
Sarado ko na yan eh. Okay. Bukas na na magbawi.
Bukas na. Kaya mo niya mo ito. Durutan kaya pang kaya.
Kaya sarado ko na ito na.
Oh. Ay, isang pitak na lang na yan. Kung ano, magpapauwi na rin kami ni Boss Sandy. Ayan, mabas. Bali, yung nabasag natin tatlong pitak na. Ito, isa, dalawa, tatlo. Ito. Dumiretso na pala dito, boss, yung tubig na. Dumiretso! Ba't mababa dito?
Mababa dyan.
Papatuwa na lang ulit yan.
Yung isa, pumunta na din doon.
Saan?
Dulo.
<laughs> Sa dumiretso?
Oo.
Uh,
Dumiretso na yan.
Okay na.
Ito, huli kasi natin to, nananabla to eh. Huli natin ano yun. Yun muna ang banana yan, tapos dito. Ah, tara na boss.
Tapos yung huli, pag ano na lang eh.
Mm.
Eh, bukas na tayo mag-overnight.
Mag-overnight, overnight, mag-overnight pa tayo bukas.
Oo, para matapos na ito.
Oh, yun. Sabi ni Boss Andy. Walang uwi! Hanggat di tapos. <laughs> Ah. Hi. Yun, mga boss, dito na tayo sa sa daungan. Pinakoin check. Ayan o. Napakalulam. Napakalimlim. Ayan. Ayan. Yan muna natin yung ano. Ay, nagpapatubig sila. Gabi na, nagpapatubig pa rin. Sabagay, nandyan lang naman. Talagang pwedeng magpatubig. Iniisip natin kapag nag... Ano tayo doon? Nag-overnight tayo. Baka umulan naman. Yari tayo. Wala kasi bubong yung ano doon. Yung kubo natin doon. Ay, yan mga boss. Uwi na tayo.